Ay! Si Doc RJ!
Lynette.
RJ.
Ipagtitimpla kita ng kape.
Ay, wag na ho, Tiang Susan. Okay lang, thank you.
RJ, anong ginagawa mo dito? Di ba dapat nasa klinika? O kaya dapat kasama mo ngayon si Zoe? Kailangan ka ng anak mo.
Nandun si Dr. Cifra sa kwarto ni Zoe. Hinayaan ko muna siya na makasama si Zoe para magampanan naman niya ang responsibilidad niya sa mag-ina. And besides, ayoko muna makita yung Dr. Cifra na yun. Kahit na wala akong maalala, parang bumabalik sa akin yung mga kasalanan ko dati.
Alam mo, RJ, tama si Analyn eh. Alam ko na nagkasala tayo noon. Pero pinagsisihan naman na natin yun eh. Tsaka ang mahalaga, marami tayong natutunan dahil dun sa experience na yun. Tsaka hindi naman pwede habang buhay na lang natin iniisip yung kasalanan natin dati. At saka, huwag mo rin iisipin na kung ano man yung nangyayari kay Zoe ngayon ay kabayaran sa lahat ng mga nagawa mo noon.
Tama ka. Mas makakabuti siguro kung tanggapin ko na na maayos ang sitwasyon nila. Mas madaling tanggapin na si Dr. Cifra ang ama kaysa kung sino masamang tao o kriminal dyan. At least, disente siya.
Uulitin ko, Zoe. Will you marry me?
Yes! Yes, of course! Of course I'll marry you.
Wow! Congratulations! Doc Cifra and Zoe!
Salamat, Dr.
Congrats!
Analyn.
Oh, ano? Siguro naman titigilin mo na ako. Siguro naman, hindi mo na ako pakikialaman. Siguro naman hahayaan mo na kami, di ba?
Zoe.
Since you accepted my proposal, celebrate tayo. Ito, nagdala ako ng paborito mo.
Yan.
Ube! <laughs>
Doc Cifra, kung kilala mo talaga si Zoe, alam mo na hindi niya gusto yung ube ice cream. Ang favorite niya, Rocky Road. Actually, ayaw niya ng kahit anong ube. Diba?
Doc Analyn, di ba sinabi ko na sa'yo before, dati hindi naman talaga kami seryoso eh. Kahit na ilang months na kami nagkasama, hindi ko pala ganun kakilalang ate mo. Pero di ba, Doc, di ba mas maganda nga yun kasi madami akong matututunan sa kanya. At siya rin. Madami pang madidiscover sa akin.
Ano bang gusto mong palabasin, Analyn?
Ah, wala. Naisip ko lang naman. Congratulations ulit ah. Sige, mauna na ako.